Okey, ano bang pag-uusapan natin ngayon, kumare?
Ang pag-uusapan natin ngayon is tungkol sa isang relasyon.
Relasyon.
Oo, kasi marami kang karelasyon kaya sa relasyon. Paano ba tatagal ang isang relasyon?
Gano'n talaga ang relationship, eh, minsan nagfe-fail, minsan minsan tumatagal. Kaya nga may mga ibang karelasyon na matagal sila, nagtagal sila. May iba naman naghiwalay agad. Pero at the end of the day, yun nga, try and error lang din naman minsan yan, eh. Kasi gano'n din tayo, hindi naman tayo hindi din kahit tayo, 'di ba, hindi naman tayo tayo ba hindi ba tayo nag nagkaroon ng problema? Hindi, 'di ba, meron pa rin. Kahit sino pang karelasyon mo.
Bata pa lang ako may problema na ako, eh.
Wala naman tao be na walang problema, eh. Lahat naman ng tao nagkakaroon talaga ng problema.
Kaya nga, eh. Kaya lang yung iba 'no, lumalala.
Pop up yung depresyon nila.
Naniniwala ka sa depression?
Oo, possible talaga kasi naramdaman ko din dati yan, eh.
Akala ko hindi, eh.
Mararamdaman lahat ng tao ang depression be, lalong-lalo na 'pag hindi mo inaalagaan yung sarili mo. 'Pag ano ka na, nagkakaroon ka na ng lack of self-control, dun ka nagkakaroon ng depression kasi hindi mo na nakokontrol, lack of self-control be.
Ano yung word na yun?
Ibig sabihin nun be, hindi mo na nakokontrol yung sarili mo. Emotions mo, physical health mo, hindi mo nakokontrol lahat. Dun ka nagkakaroon ng depression kasi nga
Paano mo ba makokontrol yung sarili mo? Paano ba yun?
Ah, sabi nga ni Jim Rohn, yung idol ko na motivator be, sabi nga niya, every day in our life, stand guard at the door of your mind. Problema kasi natin dito, meron kasi tayong sub- subconscious mind. Yung subconscious mind natin, yun yung mga random lang na pumapasok sa utak natin na hindi natin kontrolado. Diba, napansin mo, may bigla-bigla na lang papasok sa utak mo na hindi mo naman siya inisip, pero bigla na lang pumapasok sa utak mo yung bagay na yun. Ang tawag, subconscious mind tawag dun, be.
Alam mo tawag dun?
Isang araw, simula nang magising ka hanggang sa matulog ka, meron kang sixty thousand thoughts a day. Tapos isipin mo yung ibang tao, iisang bagay lang iniisip nila. Kaya nga, you have to be careful kung ano talaga yung iniisip mo, ano yung pumapasok sa isip mo. Hindi kasi sa buhay natin, be, meron talaga mangbibwisit sa'yo. Hindi mo maiiwasan yan. Everyday sa buhay natin, may nambibwisit sa atin kasi hindi maiwasan yan eh. Kahit nga ako minsan, di ba, halos araw-araw ako nagda-drive. Ilan ang gago sa kalye? Ang daming gago sa kalye, di ba? Magugulat ka na lang, may, habang nagda-drive ka, may bigla na lang hihirit sa'yo. Habang nagda-drive ka, may bigla na lang bubusina sa'yo. Kala mo, wala ka namang ginagawa. Pero kasi doon mo marirealize, sa kalye, be, maraming gago sa kalye. Pero, ikaw ang bahala nun kung mabibwisit ka ba doon o hindi. Ikaw yung, ikaw nag-hold sa emotions mo eh. Hindi yan magmamatter kung ano yung nangyari. Magmamatter siya kung anong ginawa mo dun sa nangyari.
Mm.
Gets mo? For example, may problema na nangyari. Kaya nga napansin mo sa akin, be, every time na medyo may nag- nag-hysterical dito sa bahay, may nagwawala, or may, may nag, alam mo yung tinatawag nga nilang lack of self-control, nawawala sila na sa control. Ako, ini-stay ko talaga yung sarili ko na kontrolado ko yung sarili ko. Kumakalma lang ako, hindi ako, hindi ko tinataas yung ano ko ba, galit ko. 'Di ba napansin mo, ganun ako palagi. Kung minsan nga tata- tatawa na lang ako eh. Doon mo magigets bakit ako tumatawa kasi mas pinipili ko pang tumawa kaysa magalit. Kasi kung magalit ako, be, natatakot din ako para sa sarili ko kung ako yung magalit. Kasi once kasi nagalit ka, be, ang problema kasi once na pinasok mo yung galit mo sa sarili mo, may possibility kasi hindi mo makontrol yung sarili mo dahil sa galit na yun. Hindi yan magmamatter, be, kung ano yung nangyari. Magmamatter yan kung anong ginawa mo dun sa pangyayari. Ang pin- ang pinakamaganda kasi sa buhay, kung pira- prinactice mo na magkaroon ka ng peace of mind, di ba? Pinakamasarap na bagay sa mundo is peace of mind. Paano ka magkakaroon ng peace of mind kung mismo utak mo hindi mo binibigyan ng peace?